Hi guys! At sa hello sa maingay na ano na aso sa likod ng bahay namin. Ayan. So dito tayo sa ano sa nag-message sa akin ng parang isang Webster, no. Hindi ko na lang dito i-flex, guys. Hindi ko na lang dito i-flex, no. So ayan. Ang sabi niya kasi ang dami niyang ano, ang dami niyang mema talaga. Ay bakit ko daw sinabi na hindi daw maganda yung sagot ni Ahtisa? Hindi ko naman po sinabi na hindi maganda yung sagot niya. Ang sabi ko doon ay yung first sentence ni Ahtisa, sob- sobrang napakalakas, strong na sagot. Sana lang hindi niya na dinagdagan doon sa baba yung pagkamatay ng lola niya at saka pangarap ng lola niya at pangarap niya na rin, ah, share nilang dalawa na pangarap nila na maging Miss Universe siya or whatsoever. Hindi na lang sana niya dinagdag yon kasi hindi naman yon akma sa question. Mm, even though na sinabi mo na event pa rin na nangyari sa buhay ni Ahtisa, lahat tayo ay mangyayari yan. Ang magiging ano kasi doon, magiging dating doon kasi sa pangalawang sentence na sinagot ni Ahtisa na nangyaring namatay ng ang, na, ang lola niya, ay parang nagpapaawa effect siya, ganon. So wag mo akong i-bash at wag mo akong i-message ng isang Webster na kataas-taas, okay? Move on ka na kasi naka-move on na rin ako. No? Even though na hindi ko bet at hindi ko sinusuportahan si Ahtisa Manalo, wala akong magawa kasi siya na ang nanalo. Ang bet ko talaga ay si Siniloan, Laguna, si Cebu at Sultan Kudarat at hindi ko sinusuportahan si Winwyn Marquez. Okay? Okay na ba tayo? Tumahimik ka na.